<laughs> Yes, nandito tayo ngayon sa ikatlong bahagi ng ating palmistry series. At kung kayo ay bago pa lamang sa channel nito, alam niyo na ang gagawin ninyo. Matatanda na kayo. <laughs> Mag-subscribe, watch, like, share ang mga vlogs, mag-comment kayo, at syempre i-click nyo ang bell para sa notifications at saka updates. Ano ba ang ating chichikahin na ngayon? Ang chichikahin natin ngayon ay ang tekstura ng balat. Okay? So dito natin malalaman kung gaano ka ba kakapal <laughs> o gaano ka ba kanipis. Okay? <laughs> Ayan ay paliliwanag natin. Okay? Tekstura ng kamay, ng balat. Okay? So yan ang pag-usapan natin. Ngayon, simulan na natin. Alam niyo ba na ang ating mga palad, okay, ay napakahalaga pagdating sa pagbabasa. At lagi natin sinasabi na kapag nagbabasa tayo ng palad, hindi lamang ito predictive o nakakapagbigay gabay sa mangyayari sa buhay mo, kung hindi, nagiging descriptive din. Ipinaliliwanag niya kung ano bang klaseng katauhan or pagkatao meron ka. Pag tinitingnan kasi natin ang ating mga kamay, ito ang pinaka-dense, okay? Ano ba dense sa Tagalog? O basta dense, okay? Na bahagi ng ating katawan, okay? Bakit? Kasi pag kakapain mo yung iyong palad, maski sarili mong palad, mapapansin mo, di ba, minsan may mga guhit-guhit na makakapa ka o kaya wala kang makakapang guhit, okay? Yan ang tinatawag na lines of papillary ridges, okay? Ang ridge, di ba, meron tayong mga bundok, di ba? Mountain ranges naman. Pero yung ridge, parang yun yung mga creases o yung pagtitiklop. Kasi pag titingnan mo ito malapitan, kung meron kang instrumento, mapapansin mo na yung kamay mo ay may mga parang Nagkakaroon ng parang mga tumbok-tumbok, ganon. Tapos may parang valley sa gitna, okay? Ridges ang tawag doon. Makakapa mo yan, okay? Kaya nga di ba may mga tao pag nagpag-shake hands ka, mapapansin mo, ay, ang gaspang ng balat, okay? O kaya, pagka meron ka nahawakan, ay, ang lambot naman ng daliri mo, parang wala kang makapa na kahit na ano, di ba? Kasi nga may mga lines of papillary ridges, okay? So, napaka-dense niyan, okay? Bukod pa dyan, maraming ang tinatawag nila dito sa medisina na receptors. May network. Alam niyo kasi, marami na yan, nagkalat na yan, mga larawan na nagpapakita, nagsasabi na ang ating palad may mga nerve endings. Yung katapusan ng mga nerves, okay? Kaya nga, diretso yan, nagko-connect yan sa nervous system natin, pati sa utak natin. Kaya nga, di ba, pagka nagmamassage tayo, maski sa paa, di ba? Kaya hindi tayo magbabasa ng paa, kamay lang, <laughs> okay? Pagka kinapa mo yan, may mga areas na pag pinipindot-pindot mo, nagiginhawahan ka. Halimbawa, dito, or masakit ang ganito mo, may masakit ka sa katawan, ito pipindutin mo. O kaya, kapag, let us say, masakit ang ngipin mo, meron kang pipindutin, yun, kasi nga, nerve endings. So, yan, dalawang yan. Bukod sa may mga guhit, yung mga papillary ridges, meron ding nerve endings, maraming receptors, okay? Kaya mahalaga yan. Ngayon, iba-iba. Bawat tao, iba-iba ang mga kamay, ha? Iba yung tekstura ng mga kamay. Okay. Pansinin niyo yung mga mahilig sa or maraming hard labor na ginagawa. Halimbawa, karpintero, iba ang balat nila bukod sa makapal, minsan magaspang, o kaya maraming ano, maraming basta ewan <laughs> sa balat nila, di ba? Samantalang kapag ikaw ay naka-meet ng isang, halimbawa, isang pianista, kagaya ko, pag kinapa mo yung kamay ko, iba rin. Okay, iba rin. Okay? So, magkaiba ang palad ng mga, halimbawa, karpintero, mason, kumpara sa mga violinista o kaya mga pintor. Okay? Magkaiba. Lalo na yung mga calligraphers, yung mga, alam niyo sa Chinese calligraphy, di ba nagdo-drawing, nagpe-painting sila, iba rin ang kanilang mga kamay. Okay, mahalaga yan. Bakit? Kasi kung ikaw ay magbabasa ng palad or susubukan mo magbasa ng palad, maski sarili mong palad, kailangan ma-feel mo ang palad, okay? Kailangan maramdaman mo, okay? At alam niyo ba, pag pinapakiramdaman ninyo, ang pinakamagandang parte talaga yung gitna. Kasi ito yung walang mga kalyo. Samantalang, alam niyo yung mga nag-gym, ang daming kalyo dito, okay? O kaya dito. Tapos yung iba naman dito, lalo na yung mahilig magsulat. <laughs> Iba, no? <laughs> Maraming kalyo dito, okay? So, kakapain nyo yung gitna. Ang gagamitin nyo yung index finger. Ito yung index finger kasi igaganon nyo yan. Mararamdaman niyo. Bukod sa gaganon-ganunin mo, okay? Pipisil-pisilin ng kaunti. Pero huwag naman mahalay. Huwag yung gumaganon-ganon ka. Iba na yun. <laughs> <laughs> Okay, at saka kailangan may practice. So, paano mo masisimulan yan? Sa sarili mo. Pagkatapos maghanap ka ng isang taong halimbawa ay masyadong malambot ang puso, maawain. Tapos sabi mo, "Be, halika nga, kapain ko nga yung kamay mo." Gano'n-gano'n mo siya. Mapapansin mo, ay, oo nga, kaya pala ganun ang ugali niya. Tapos maghanap ka ng isang karpintero o kaya isang tubero. Sabi mo, "Sir, sir, sir, tingnan ko nga po palad ninyo." Tapos ganunin mo lang. Ah, okay. Mapapansin mo yun, okay? Tapos yung mga, mapapansin mo rin yung ibang tao, parang hindi sila tinatablan kasi nga parang ang kapal ng fez, <laughs> di ba? Yung kahit anong gawin mo, parang ang kapal-kapal, hindi nakakaramdam, manhid, okay? Dense, yun, okay. So ngayon, ingat ka rin kasi pagka kinapa mo yung palad ng matandang matanda na, manipis na. Siyempre naman, matanda na yun. So hindi na valid, okay? Kumbaga, sabagay, in a way, oo, valid pa rin. Bakit? Kasi mas maawain na sila eh. Kasi matitigok na sila, <laughs> malapit na sila madedo. Kaya iba na yung, pansin mo, di ba yung mga matatanda, iba na yung nagiging ugali, nagiging malumanay, mabait, maunawain, o kaya maayaw na sila sa mga tao. Pag kinakausap mo, sinasabi na, "Oh, kaya nyo na yan. Oo na, oo, okay na." Di ba ganun ang mga matatanda? Yes, kasi nga may epekto rin to sa ugali nga natin. Okay, ngayon, <clears throat> alam nyo na may apat na uri ng tekstura ang mga balat ng ating palad. Okay? <clears throat> Yung mga palmists, hinati nila sa apat na klase. Kumbaga dati sa part 2, meron tayong mga hangin kamay, ay kamay hangin pala. <laughs> May kamay hangin, may kamay apoy, may kamay lupa, at saka may kamay tubig. Okay? Dito naman, may apat ding klase or uri ng tekstura. Meron tayo yung malasutla o yung tinatawag na silk. Okay? Meron din tayong tinatawag na malapapel. Hindi mapapel ha, malapapel. Mga paper texture. Meron din yung tinatawag nating mabuhangin, grainy. At meron din yung tinatawag na coarse. <laughs> Magaspang. Okay, yung apat na yan, iisa-isahin na natin. Okay? So, simulan na natin. Ang mga malasutlang tekstura ng palad, okay, ay malambot. Okay? Napakapino. Alam niyo ba, kapag ang mga ridges, yung sinasabi nating papillary ridges, ay dikit-dikit, talaga sobrang dikit-dikit, ang mapapansin mo, yung taong yan, makinis. Dikit-dikit masyado. The more na nagdidikit-dikit, okay, the more na sensitibo sila. Okay? Sensitibo sila sa maraming maraming mga bagay. Okay? So yung mga artists, ganyan sila. Okay? At saka, very aware sila o mabilis nila maramdaman ang kapaligiran, ang atmosfera, ang pagbabago-bago sa temperatura, kunyari biglang lumamig or biglang uminit, mabilis nila maramdaman yan. Pati ang mga moods ng mga tao sa paligid nila, nararamdaman nila yan. So, hindi mo maipagkakaila sa kanila na magkukunwari ka na kunwari sabihin mo na, hindi totoo yan. Naku, huwag ka magsisinungaling kasi mararamdaman nila yan. Okay? Okay. Ang isa pa, alam nyo, mas lalo na ang mga babae, madali nilang masisense yan. Madali nilang masisense na ang moods ng ibang tao. Pero ang mga lalaki medyo nahirapan sila. Bakit? Kasi alam niyo naman ang ating lipunan, may mga expectations kapag ikaw ay lalaki, dapat ganito, ganyan. Kaya medyo nahihirapan silang yung tanggapin. Nahihirapan silang tanggapin na sensitive sila. Okay, nahihirapan sila. At saka itong mga taong ito, sila yung intuition malakas, malakas ang kutob nila. At saka ayaw nila ng kompetisyon. Ayaw nila ng marahas na kapaligiran. Mas gusto nila pag pupunta sila sa mga lugar na enjoy sila, na relax sila. Ayaw nila yung parang, ano ba yan? May ganito pa, may ganyan pagdadaanan. O kunyari mag-hiking kayo. Gusto nila nandun na lang sila sa lugar na relax sila. Ayaw nila yung maghihirap sila sa kanilang pagdaraanan. Okay? Bakit din? Kasi mabilis silang dapuan ng mga allergies. Mga allergic ito, kagaya ko, allergic ako kani-kanino, di ba? Lalo na kung tahong. <laughs> At saka, ito yung mga taong gusto nila yung mga, hindi naman mahilig sa karangyaan, pero gusto nila yung mga mararangyang buhay, okay? Kunyari, pupunta sila sa isang ano, gusto nila yung parang, wow, ang sarap naman dito. Ganun ang mga reaction nila. Lalo na kung pulido, mamahalin ng mga gamit, gusto-gusto nila yan. Pati ang panlasa nila, masyadong pino ang panlasa, okay? So, pag dadalhin mo sila, huwag mo sila dadalhin sa mga karinderya. Dalhin mo sila sa mga restaurant na parang ayaw mong galawin ng pagkain, tititigan mo na lang. <laughs> Ganon, okay? Yan ang gusto ng mga taong merong malasutlang palad. Punta tayo sa susunod. Meron namang mga tao na ang palad nila ay malapapel, okay? Alam niyo yung mga balat nila sa palad nila ay pino pa rin, pero dry. Dry. At sa kadalasan, manilaw-nilaw. Pag titingnan mo, manilaw-nilaw. Okay?
Wala naman silang jaundice, wala namang hepa, yung nga lang madilaw-dilaw. Okay? At saka, pag tiningnan mo, mapapansin mo may mga ridges kaagad. Hindi kagaya ng mga malasutla, parang may guhit ba? Okay. Samantalang ang mga malapapel na kamay, makikita mo, ay may mga guhit siya. Okay? At saka, kadalasan, mapapansin mo, marami-rami. Okay? Tapos, ang isa pa, common ito. Maraming tao na malapapel ang mga kamay nila. So, pangkaraniwan yan. Sila ay mabilis mag-react o kaya tumugon sa mga nakikita nila sa paligid nila. Kaya ay napapansin ng mata o kaya naririnig. Mabilis sila mag-react. Mabilis nilang mapansin yan. Okay? Ito yung mga taong mahilig sa libro, papel, computers, laptops, gadgets, kagaya ng mga telepono. At saka gusto nilang nagkokonekta sila sa iba't ibang tao sa pamamagitan ng mass media. So maaaring makita mo sila bilang manunulat o kaya makikita mo sila sa nagtatrabaho sa isang publication company o kaya media, okay? Pwedeng social media, okay? Ang mga taong ito, pag kinakausap mo sila, parang malayo. Hindi sila malambing, hindi sila malalapitan agad-agad. Napaka-dry. In other words, parang huwag ka nang umasang magka-jowa ka sa ganyan kasi wala sila feelings masyado. <laughs> Okay? At saka, ayaw nila ng hinahawak-hawakan. Don't touch me. I'll just touch myself. Ganyan ang drama nila. <laughs> Okay? So, yan yung mga taong mapapel. Okay. Pupunta tayo sa susunod. Ang susunod ay mga malabuhangin ang palad. Yung pag dumaan ka sa kamay mo, ay yung daliri mo, pag dumaan doon, parang may lubak-lubak. Okay? Parang, bakit ganun? <laughs> May lubak-lubak. Yung tumatalbog yung kamay mo, hindi yung pulido, kundi, uy, ano ba yan? May humps. <laughs> Ganon, okay. At saka pag tinignan mo yung kanilang mga papillary ridges, yung mga guhit nila, makikita mo na, oo nga, kitang-kita, ganon. At saka pag kinapa mo, ay, ramdam na ramdam mo na lubak. Okay, ganon, okay. <laughs> Kung manilaw-nilaw yung mga taong mapapel ang kanilang tekstura ng palad, eto naman, mapula-mula. So, ay, bakit namumula? Okay? Tapos, malalim. Malalim, hindi, alam mo yung mga palad kasi na mababaw lang, sila, uy, bakit parang ang lalim? Okay? Paloob, okay? At saka kadalasan may mga cuts. Yung parang, uy, putol? Ay, uy, hinto, palagi may dead end. <laughs> Okay. Saka medyo, ano, hindi Hindi ano tayo, hindi ma-soft, hindi malambot, okay? Medyo slightly, slight lang na matigas, okay? Hindi yung malambot. Hindi bang, lambot, lambot, hindi ganon. Kundi parang, tigas, tigas, ganon ang reaction, okay? Ito yung mga taong mahilig kumilos. Mas gusto nila gumawa ng bagay at sinisimula nila. Okay lang sa kanila na parang pagka sinabi mo, uy, kailan natin sisimulan? Sabi, tara, simulan na natin ngayon. Ganon. Hindi sila nag-aatubili na i-delay-delay. Hindi. Kilos kung kikilos. Ganon sila. Trabaho kung trabaho. Okay. Ito yung mga kamay ng mga taong laging busy. Busy-busyhan. Okay. So, pagka pumunta ka sa isang kumpanya at may nagsabi sa'yo na, ay, sorry, busy ako. Sabi mo, patingin ang kamay mo. Pag napansin mo naman na, hindi naman pala eh. Ako, nagsisinungaling yun. <laughs> O, di ba? Kaya nga ako pagka nakikipag-shake hands, umaayaw ako eh. Don't. Kasi yung energies lumilipat eh. Ako na, hi na lang, ganyan. O kaya, hello. <laughs> Pero yung mga shake hands, sabi ko, sorry, huwag na lang tayo mag-shake hands, okay? Okay, so sabi ko, ano, madumi yung kamay ko. Sorry ah, gano'n na lang. Para may excuse, di ba? Kaya sabi ko, ayokong hawakan ng kamay mo. <laughs> Okay. Ano pa mapapansin mo sa mga taong malabuhangin ang mga palad, okay? Sila yung parang kitikite. Kasi nga lagi silang aktibo, laging magaslaw, kumikilos. So yung mga ano nila, parang sila kitikite, hindi mapirme sa isang lugar, maya't maya lalakad, maya't maya may kausap, basta magulo. <laughs> Bakit? Kasi nga lagi silang nagtatrabaho, hindi sila pwedeng nag-iisip-isip, ayaw nila yan, gusto nila nagtatrabaho sila. At saka, hindi sila yung iniisip nila yung kanilang kalooban. Wala silang pakialam sa kanilang nararamdaman, o kaya nag-iisip-isip muna, walang ganon. Basta sa kanila, go kung go, apektado na tao, go, ganyan sila. Extrovert ng konti, okay, ganyan sila. At saka, kadalasan yung mga to ay sporty, mahilig sa sports. Kaya yung mga mahilig sa basketball, tingnan yung mga palad nila. O kaya yung mga competitive sports, ganyan. At saka mga business-minded people. Kaya pag nakakita ka ng business-minded person, maski masdan mo lang yung kanyang kamay, parang gaganon ka. Negosyo ito. Mukhang pera. Capricorn. <laughs> Hi, best friend. Okay. Now, punta tayo sa last na uri ng tekstura ng palad. Last. Ito yung mga magagaspang, makapal <laughs> ang tekstura ng palad. Okay? Sa Ingles, coarse. Kung yung naunang tatlo, sabi natin merong silk, malasutla, merong paper, malapapel, at merong grainy o malabuhangin. Okay? Ngayon naman, ito yung mga makakapal, magaspang, coarse. Okay?
Ito obvious na obvious kasi pag nakita mo talaga ay nagdaan sa hirap. Ang daming pinagdaanan nito, karanasan. Okay? Bakit? Kasi pag hinawakan mo yung kamay, nako, ang tigas kaagad. At saka magaspang, rough, rough talaga. Kakunti lang ang guhit na makikita mo. Hindi kagaya, ang pinakamaraming guhit kasi yung mga ano eh, malasutla. Napakaraming guhit. Hindi ko sabihin magaspang yung mga malasutla. Wala nga eh, wala ka makakapa. Pero itong mga coarse o yung mga magagaspang ang balat, wala masyadong guhit ka makikita. Okay? Very few lines. At yung mga lines nila, malalim talaga. Kung malalim na yung malabuhangin, mas malalim pa itong mga magagaspang. Okay? Grooves. Trough-like grooves. Pag trough kasi, alam mo yan, yun yung parang ups and downs, mas malalalim. Okay? Sila yung gusto nila talaga nasa kalikasan sila. Outdoors. Hindi mo sila matatagpuan sa loob ng bahay. Pagka kumatok ka, tao po, nandiyan po ba si ano? Sabi nila, ay wala rito. Binalikan mo na araw-araw, wala talaga doon. Bakit? Kasi huwag mo hanapin doon. Nasa kalikasan yan, nasa labas. Okay? Sila yung mga mahihilig sa yung trabahong naglalakad, nagpupunta kung saan-saan, okay? Field work. So kung may opisina ka, may mga tauhan ka, kapain mo yung mga kamay, huwag mo ipipilit yung isang tao na makinis yung palad niya, tapos sabi mo sa kanya, pumunta ka nga sa ganito, pumunta. Naku, lalo mo siyang palalayuin sa kumpanya mo, magre-resign yan, pero papuntahin mo yung makapalang balat, ay okay, mag-love na love niya yung trabaho. Field work, okay? Marami kasi mga managers, hindi nila naintindihan yan eh. Basta assign lang sila ng assign, pag nakita na, ay, pleasing to the eyes, maganda tong girl na ito, dadalhin ko to, siya yung papupuntahin ko sa mga kliyente. Huwag, kasi hindi yan, aayaw yan, lalayasan ka niyan, okay? Okay. Isa pa, sila yung mga taong gusto nila yung mga bricks, gusto nila yung putik, gusto nila bakal, kahoy, dumi. Ay, nako, gusto nila yan. <laughs> At saka ang kanilang ugali, alam mo, medyo ano sila, abrasive. Pati ugali, magaspang. <laughs> Okay? Yung ba pag tinanong mo, sabi mo, pwede po ba malaman? Sasabihin sa'yo, ano yun? <laughs> Ganun ka agad, para bang, sige, walang ganun eh. Ano yun? <laughs> Magaspang kasi. Okay, kung anong gaspang ng kanilang palad, ganun din kagaspang ang ugali. <laughs> Okay. At makikita mo to sa mga hindi natin minamaliit ha, pero makikita mo to kadalasan sa mga nagtatrabaho sa construction industry, yung mga nasa farming, mga nagsasaka, yung mga nangingisda, at saka lahat basta nasa field, okay? Pero lahat sinasabi na lahat ng magsasaka, gano'n. Kasi minsan magsasaka nga, pero yung kamay, maganda pa rin. Kumbaga nagtsatsaga sila, pero hirap na hirap sila sa kalooban nila. Ano pa mapapansin niyo sa kanila? Okay, ito yung mga tao na ayaw na ayaw sa isang opisina. Saan kasi Kung makati na nga ang mga paa ng mga malabuhangin, eh lalo namang mas makati ang paa ng mga magagaspang ang palad. Okay? At pero alam niyo, mapapansin niyo sa kanila, sila ay very resilient. Kaya nila mag-adjust. Eh kasi nga lagi silang nasa labas, kaya ang dami nilang nakakasalamuha, mabilis silang makibagay kung kani-kanino. At matibay sila. Hindi sila sakitin, hindi kagaya ng mga malasutla, madaling lapitan ng allergies. Ito, nandiyan na yung pandemic, walang effect sa kanila. Mga virus takot sa kanila. <laughs> At saka hindi sila ano ha, hindi nila dinadaan sa pasikot-sikot. Diretsahan sila. Okay. At saka hindi sila ano eh, wala silang pakiramdam, hindi sila intuitive, wala silang intuition, wala silang kutob, hindi sila naniniwala sa kutob. <laughs> At hindi rin sila sensitibo sa pakiramdam or damdamin ng ibang tao. Kung may manager ka na magaspang ang balat, naku, lumayas ka na. Kasi pagka may sakit ang anak mo, ay wala siyang pake. Pumasok ka kung pumasok. Baha, wala siyang pake. Humanap ka ng condo malapit sa, o humanap ka ng tirahan malapit sa opisina. Mga ganyan. Ay, naku, pagkaganyan. Okay? <laughs> So, yan ang apat na uri ng palad base sa tekstura. Ulitin natin, merong mga malasutla o silk, malapapel o paper, buhangin o grainy, at saka magaspang o coarse. Yan yung apat na uri o klase ng tekstura. Ngayon, kung kayo ay bago pa lamang sa channel nito, again, mag-subscribe, watch, like, comment, share, at i-click ang bell para sa notifications and updates. Okay? So, abangan ang iba pang serye ng ating palmistry. Okay? At ito ay magagamit ninyo hindi lamang sa inyong mga sarili, kundi pati sa ibang tao. Till next, light, love, and light. Namaste.